Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, ibibideo ko ngayon kung anong ginagawa ko bago ako pumasok sa trabaho. So guys, dahil <laughs> 2:30 pala, dahil 2:30 yung pasok ko hanggang 10 o'clock sa gabi. So, bago ako papasok, maglilinis muna ako ng bahay at saka magluluto ng ulam mamaya ng asawa ko kasi mamaya yung asawa ko uwi ng 3 or 4 o'clock. <clears throat> So, nag-request siya. Madali lang naman ang lulutuin ko. Oh my God. Akala ko bukas yung ano, yung pintuan namin. Kasi lumabas ako kanina, kumuha ko ng garbage sa baba kasi kahapon may garbage na pumunta. So ibaba, kailangan namin ibaba sa baba. So wala na yung laman. So pinasok ko. Akala ko nakalimutan kong ano yung pintuan. So ngayon guys, balik tayo sa ano. Wala pa akong suklay. Oh. At saka pang ano pa lang to, pang tulog. So ngayon guys, bago ako papasok, maglilinis muna ako ng bahay at saka magluluto ng pagkain ng asawa ko. Dahil mamaya 3 or 4 o'clock nandito na yung asawa ko kasi kanina lang umalis ng 6:30. So panggabi ako ngayon, 2:30 hanggang 10. So kailangan kong magluto para at least mamaya susunduin niya ako at kakain na lang ako, hindi na ako magluluto kasi syempre alas 10 na ng gabi, di ba guys? So tara guys, samahan niyo ako ngayong araw kung anong ginagawa ko araw-araw. I mean, everyday routine siguro <laughs> ang ilalagay ko dyan sa caption. So tara guys, nandito na, nagdala na ako ng pangwalis, panglinis. Hindi, ano lang muna, mop lang kasi hindi naman madumi yung bahay guys. Mop lang at saka ito, walis-walis lang muna. So tara guys, samahan niyo ako. Ibaba ko to kasi hindi makita eh. Yan. Yan guys. So itong ginagawa ko araw-araw guys.
Ayoko kasi guys ng ano, ng bahay na madumi. Pag dumating ng trabaho, galing trabaho, madumi yung bahay, ayaw ko guys. Kaya kailangan ko kahit may time, kung may time talaga ko, ginagawa ko talaga to araw-araw. Magwawalis at saka magma-mop guys. Tapos na ako magluto guys sa, magluto, I mean maglinis dun sa sala namin. So magluluto muna ako ng pagkain ng asawa ko kasi after magluto, magligo kasi ayoko nang maligo ako tapos magluto para hindi mangamoy. Katulad nung nagbabasa ko, may katabi ako, amoy, ano, parang amoy kare. So siguro, yung babae, naligo muna tapos <laughs> nagluto ng pagkain. So nangamoy siya, amoy sibuyas, amoy kare-kare, amoy lahat ng pagkain. So ayoko nang ganun guys na naaamoy ako. <laughs> Hindi naman sa nakakaano, di ba guys? Pero ayoko nang yung instead na perfume ang ilalagay mo, pagkain ang naaamoy ng mga tao. <laughs> Kaya ito guys, simple lang naman ang niluluto ko guys. Apat na itlog. I-ano ko siya, tortillas dito. Tortillas bang tawag nito sa Tagalog guys? Ewan ko. Basta yun na. <laughs> At saka tinapay. Yun lang naman ang request ng asawa ko guys eh. Yan guys. Simple lang naman ang pagkain ng asawa ko. Hindi naman siya mahilig sa yung mga, ano, mga pagkain eh. Basta may tinapay na siya guys, happy na siya. Tinapay is life sa kanya guys. Sa akin naman, rice is life.
Yan guys. Mainit-init na siya guys. Ilagyan natin ng oil. Simple lang naman ang ulam niya guys eh. Ito, four. Ito, hatiin ko siya sa yan guys. Yan, hinati ko na siya guys. Tapos ilalagay ko yung ito, bread. Lagay ko sa itlog at saka iprito. Yun lang naman guys eh. Simple lang. Painit muna ako guys ng mantika. I-update ko kayo guys pag tapos na. <laughs> Yan guys. Tapos na niluto ko yung pagkain ng asawa ko mamaya. Simple lang naman guys. So yan guys. Tapos na rin ako naligo guys. So maghintay na lang ako ng oras. Kasi mamaya 12:30. Aalis na ako dito sa bahay. So may 10 o'clock na siya. So may 2 oras pa ako para mag upo-upo. <laughs> Mag Facebook, Facebook. So thank you guys for watching. See you for the next video guys.